Hi guys! A day in my life as a OFW in Kuwait. <laughs> Tao guys, update mo kay karon nagbati na daw ang amo ang anay. Chares. Nagbati na daw siya, nasige ra daw na siya agumod. So nanawag ang taga Pinas kay nag-update sila nako kay nagbati na daw ang baboy, di nagtindog, nasige ra daw agumod. Mao nang akong giingnan ko ligoi kay gahangos man pod siya, ligoi kay aron dili kay siya hangos kay init pod ang panahon sa Pinas. Unya gabati pa siya, mag-trigger unya iyang gibati. Yun nun na. Basin pareha ra na sa atoa mga mami kung kita'y magbati, charot. Inana na siya, guys. Kay kung ang mami magbati, di ba? Init kay ang kalibutan, alingaang. So basin ingon na pud ang feel sa baboy. So, update ta mo guys, ang nagbantay di ay kay si Manoy nga bunguton, charot. <laughs> Siya nag-atiman karon din na uban sa akong mga anak. Sila ang nag tanaw-tanaw kay basin og nay mulugsot og kalit. Unya, wala sila. Nagpaandam na pud ay ko ana nila og planggana, trapo, nail cutter para sa ngipon, o gunting kung gusto nila putlan ang ikog. So ako silang giignan nga i-sterilize, pabukhalan tapos with alcohol. O see? Diba? So giligo-liguan ni Manoy kay aron lang mabugnaw-bugnawan ang iyang paminaw. So ano na guys, ingon ana na siya ka kuan atimanado, galing lang kay daghan lang na siya og kanang samad-samad. Mao nang naay blue, napansin ninyo naay blue gibutang kay para daw na antay samad-samad. Kay tungod diha nga area guys, daghan kay lamok. So ang iyang panit pag mapaakan og lamok is magsamad-samad. Mao nang may tagtagaan mig daghag baktin kay aron mabalhin na mo siya sa maayong plastaranan, charot. Oh guys, update ni sa akong ulitaw, ang mao-mao kong ulitaw. Ingon ana gina siya guys. Pag managay ka ng tang baboy nga magbati or bisan sa baby pa na inana gina siya. Mahilig gina siya ng baboy na sige naghilam-hilam sa tiyan oh. Asa dapit ang anak, asa dapit ang kuan kanang galihok-lihok. Nya naglikramo na sila kay kuan kuno ang ngipon daw na sige daw kagot-kagot, ingon nga nagkuan na siya kanang tungod sa kasakit siguro na niya mo na nagkagot-kagot na na iyang ngipon. Unya gautong-utong. Ingon ana na basta magbati. Munang ang mga lalaki guys, di jud ka relate nang ang among baboy is sus Ginoo, lupig pa'y tawo. Kinahanglan gid siya magpaatiman. May nagkatawa-katawa sa akong ulitaw guys. Oh. Katawa-katawa na siya. Kay lihok-lihok lagi daw ang tiyan, lagi daw.